Good morning, good morning mga idol. Ito po yung pakain natin, no. Sa ano, araw-araw ganito pakain. Maraming halo ito, mga ano ng kaya saging, yung puno ng saging. Marami. Halo nito, yan. Tapos niyog. Ano? Yan, pakain natin sa mga alaga natin. Ayun, no. Ayan. Pati kambing din nakain ito. Ayan. So, every time nagpapakain tayo, ito yung hinalo natin. Ganito. Pero marami ako nito, naka ano, naka tawag nito. Yung pulot na to. Yan, lagi ko itong ginagamit pagpapakain. Ano ta? Mahirap pag wala tayong ano ba. Kuha tayo ng, wala tayong lagayan eh. Ayan. Oh. Ito na kayo. Oh. Ta, dali. Kain na, kain. Ito. Yan. Yan mga pabo. Oh, yan. Oh. Yan, kain na kayo, kain. Yan yung kaganapan <laughs> dito sa pagpakain yan sa mga yan. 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 Oh. Punta ka na doon. Huwag ka dito. Yan. Dito banda. Yung mga dito sila yung mga matatangkad. Yung mga pandak. Sa kabila, hat-hatiin natin yon dahil meron pa sa kabila. Meron tayo dito yung mga manok na maitim. Ayan o. Yun. Yung laman nila itim. Itim yung laman. Kaya tinatawag silang patani. Meron tayo dito, no, manok, pabo, gansa. Ayan, gansa. Oh. Dali, lapit na. Ang ingay naman eh. Lapit na. May natutulog ang ingay. Oh. Ang ingay-ingay. Yan, pakain tayo dyan, mga yan. Eh, oops.
Ito, ito. Oh. Yan. Oh. Na, na. Yun. Mamaya, ang asula kasi nila ay snacks yun, snacks. Yeah. Yeah. Marami pa iba, wala dito. Ayan. Kaya na. Ay, nako, itong pabo na to, abusado. Ito, abusado sa kapwa, pabo. Ayan. Okay, kain lang kayo ng kain. Oy, huwag mag-away. Itong mga barako na to, mahilig sa away. Ayan. Mamaya yung baka, i-ano naman natin yon, i-pastol natin yon kung saan. Ayan o. Yung mga kambing hindi pa mag-atraka. Ang problema natin dito, no, yung itlogan nila. Ngayon sana ang dami na niyan, kaso lang ay yung mga aso ay pinagkakain po yung kanilang mga itlog. Kaya na ano ako dyan sa mga aso na yan. Mga itlog nila kinakain. Yan o. Marami dito asong gala. Kinakain yung itlog. Tapos ang pinaka main problem natin dito, no, so far hindi tayo sa human calamity, dito tayo sa disease calamity nila, mga ano, animals. Yung aso at saka itong uwak. Yang uwak talaga, napaka wala talagang hiya yung uwak. Walang ano, hindi nakakatulong talaga yan. Yung uwak na yan. Kaya kailangan ma-eliminate natin yan. Napaka Napakaano yan sa atin mga magsasaka, yung uwak. Walang ano yan. Iwan ko kung sino magkapagsabi niya na may naitulong yung uwak na yan. So, sa akin wala talaga. Talagang ano yung uwak na yan. Kasi kahit kumpleto na mga ganyan ka ano, kaya niyang patayin, kaya niyang butas-butasan yung ulo. Eh, doon sa mga hilit-hilit na area, doon niya babanatan. Talagang napakautak din ng ano na yan, uwak na yan. <clears throat> So ayan oh. Yung iba busog na. Tabi dyan. So dagdagan pa natin para lagi-lagi silang kakain, no? Para laging busog. Dito, dito. Para marami kayong wala na, busog na yan sila. <clears throat> Kaya pakain ko na yan sa kambing. Ayan. Mga kambing, oh. Ang ingay niyong tatlo. Asan yung isa dyan? Ito pa yung isa, oh. Kain ng kain, oh. Oh. Kayo, mga chismosa. Puro na lang pang chismis yung ano nyo, hindi kayo nakain. So, ano, may atraka na kayo. Kaya dinamihan natin kasi mamaya mag-snacks niya mga kambing eh. Eh, dahil mabango nga yung ano, mabango. Dagdagan pa natin ng ano. Madami pa eh. Kasi sa kabila natin yun eh, ano. <clears throat> Ito. Basbol, balibol. Yan. Okay, mga lods. Maraming salamat. At tayo'y magpakain naman sa kabila. Okay.